You can read between the lines. Napaka-obvious ng
Hindi ako tinawagan ni Kuya Toto. Ala, ako ay isa.
May pagkausapan, usapan din. O eh,
May hindi nga ako tinawagan, paano malalaman eh.
kaya alin ka ako sa dalawa niyo, Kuya Toto eh. Nakita ko maaga.
At ayan.
Anong nangyari?
Fried noodles.
Hindi mo sinukat ng tama yung sapatos. Tagaling.
At ayan, nilagay na nga po.
Ayun, si Kuya Toto.
Sige, sige.
Nagkaon pa yung hindi pa gamit.
Ah.
Ayun.
Yung sa paa, 6 pa.
Alam kasi namin, ano eh, yung pasit canton lang.
Kalahati pa yung paa.
Ayun, ganun pala yun.
Yung kay Hili, sakto sana, 6Y yun eh.
Parang dina-joke lang tayo eh. Ano?
Kaso 5.5 yung isa, hindi magagamit eh.
Ano, nakatipid pa nga sila.
Nga, magagamit sana.
Hindi, baka masarap naman kasi pag gano'n yung version.
Oo.
Kasi hintayin mo siyang i-absorb, ano?
Mga 10 years.
Medyo malaki pa.
Ayan, lumayo ka dito. Baka susubo ka.
Yung hot tayo, no?
Chicken feet. Iyo.
Ay, chicken feet.
Sige.
Dalawang siya may isa po ako.
Kumain na tayo dyan.
Iyo. Huwag mo lalagay dyan. Nalalasa din dito muna. Dito muna.
Okay.
Salamat. Salamat sa pag-sundo.